Siyempre, ikaw ang star.
Uy.
Ah. Bye. Ingat. Ingat sila sa'yo. <laughs>
Pero syempre, nagkape muna kami ni Nanay. <laughs>
Mag-good morning lang ako.
<laughs>
Itim-itim ko na.
Naka-neon ka pa.
<laughs>
<laughs> Akong puti-puti kong nagpupunta ko rito.
Mm-hmm.
Parang kasing kulay ko. Charot. <laughs> Wala akong masyadong tulog pa. Ano, ano ko. Kasi hinihintay ko si Casey. Sabi ko, ay, para yun pala tandaan ko na kilos na ako eh.
Ah.
Eh, tagal. <laughs> Bye-bye!
Bye-bye.
At dyan nagtatapos ang thirty days ko sa Boracay.
Bye.
Ang daming nangyari, ang daming nakilala, at ang daming natutunan. Maraming salamat, Boracay! Na-enjoy ko ang working from Boracay while having a vacation. You are my happy place, Boracay. Hanggang sa muli!
Sige, dapat.
Oh, taray naman, videographer. Oh, taray naman.
At ito ang recap ng thirty days ko sa Boracay.
Hindi cash. Ito pala ako dito. Tapos, oh, ibang araw pala yung flight ko. <laughs>